Ito ay mga baht, Thailand baht. Kagaya din natin, meron din silang mga coins. Diba sa atin may piso, may salapi, may binting, piso, salapi, dos tayo noon, 5 pesos, 10 pesos. Dito meron din sila. Ito, 1 baht, 1. Yung conversion na nakalagay is based sa rate ngayon po. Tapos, meron din 2 baht. Yung 2 baht nila is 3.45 sa pera natin. 5. Yung 5 naman is 8 pesos point 61. And 10. Tapos yung 10 is 17.23. Ito yung mga coins lang nila. Ito. Tapos, yung sunod na papel na din. 20 baht. Ito yung 50. Ito yung 100. Meron din sila nung 500. Kaso nga lang kahapon ginastos ko na, hindi ko na binidyohan. And meron din silang 1,000. Yung 1,000 baht, equivalent niya sa pera natin is 1,725. Yan yung rate ngayon. Diba? Hindi kasi kagaya sa ano, sa Cambodia, wala silang coins. Yung piso nila is ano, wala kasi akong dala na ano eh, na pera ng Cambodia. Wait lang, tingnan ko sa wallet ko. Ito lang yung nasa bag ko na pera ng ano, ng Cambodia. Kasi doon, halos lahat QR code. Kaya minsan lang din ako nagdadala ng cash. So ito, yung 500, ito yung pinaka 5 pesos sa real. And itong 1,000, ito yung 10 pesos. Hindi kagaya dito na meron silang coins. So, Thailand baht. Iba-iba. Sa Cambodia, pwede ang dalawang currency kahit saan. USD tsaka real. Dito, hindi pwede. Kailangan mong ipalit lahat. Hindi ka pwedeng magbayad ng USD. Hindi talaga pwede. Magpapalit ka ng baht. Kasi lahat ng establishments, baht. And pwede rin naman yung online transaction. Pero iilan lang. Lalo sa booking ng taxi, pwedeng diretso na sa debit mo, sa account mo, sa bangko mo. Pero mas madali na lang pag meron kang baht talaga.